Hello mga Karelax at magandang araw po sa inyo lahat dyan at welcome back to my YouTube channel. So yan, magka-relax, no? Mabilisan lang. Ito ngayon yung pan ko, tahimik, walang kuryente, yung submersible pump hindi gumagana, ang aerator hindi rin gumagana, pero mga Karelax, meron tayong alternative na pamalit. So ito po ang aking alternative. Yan po ang power source supply o power bank. So kaya niya po mag-drive ng 25 watts na submersible kasi ito po ay nasa 150 watts. So yan, share lang para magkaroon ng kuryente at hindi at maiwasan mamatay yung mga alaga nating crayfish. So try natin saksak. Saksak natin. Walang tagawak, so saksak muna natin. So yan, saksak ko na. Tapos yung sa aerator, saksak ko rin dito. Pagsabayin na natin. Yan. Oh, ngayon. Oh, gumana na siya. Oh.